Ang palaka ay pumapangalawa sa mga karaniwang hayop na ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Tulad ng pagong na marka, ang isang palakang marka ay nakapagbibigay detalye ng direksyon kung saan ibinaon ng mga sundalong Hapon ang kanilang dalang mga kayamanan. Meron tayong mga larawan dito ng mga batong natagpuan ng ating ka-T H sa isang lumang ilog na kanyang kasalukuyang sinusuri. Ang mga ito ay kanyang ipinadala para atin itong masuri at mapag-aralan ng mabuti. Sa larawan na ito ay nakikita natin ang isang napakalumang bato na nababalutan ng lumot. Base sa itsura nito ay isa itong frog face marker o markang mukha ng palaka. Ang parteng ito ay ang kanyang nakabukas na bunganga at ito naman ang kanyang dalawang mga mata. Sa larawan naman na ito ay nakikita natin ang isa na namang bato na kamukha ng nakalipas na lumang bato. Isa ulit itong markang mukha ng hayop na isang palaka. Ito ang kanyang bukas na bunganga at ito naman ang kanyang dalawang mga mata. Pero ang pagkakaiba nito sa naunang bato ay meron itong butas sa kanyang bahagi na ito. Nakikita naman natin sa larawan na ito ang isang lumang bato na parang may nakaukit dito sa kanyang ibabaw na isang kanang paa. Mapapansin din natin na marami itong mga butas. Ito ang kuha ng ating ka-T H sa parehong bato, pero sa mas malayo na anggulo kung saan ay mas kita natin dito ang kabuuang itsura nito. Mapapansin natin na may mga nakaukit na nagpaarkong linya sa bahaging ito.
Ang bato naman na ito ay may kakaibang kulay kumpara sa mga nakalipas na mga batong ating nakita. Mapapansin natin na ang kanyang ibabaw ay tadtad ng mga butas. Pero ang ilan sa mga butas na ito ay maganda ang kanilang pagkakabilog. Meron din itong mga nakaukit na hindi diretsong mga linya. Kaya maaaring ang maging opinyon mo dito ay posibleng isa itong stone mark. Sa larawan naman na ito ay nakikita natin ang isang malaki at lumang bato na may kunting mga lumot. At ang nais ipasuri ng ating ka-T H na kumuha sa larawan na ito ay ang malalim na nakaukit dito sa kanyang bahagi na ito. Pagdating naman sa larawan na ito ay nakikita natin ang isang bato kung saan ay kapansin-pansin ang hugis nitong triangle o isang arrowhead. At ang panghuling bato na natagpuan ng ating ka-T H ay ang batong ito na kanyang hawak-hawak sa kanyang kaliwang kamay. Ayon sa kanya, ang lahat ng mga batong ating nakita maliban sa batong ito ay kanila itong natagpuan malapit sa ilog. Ang batong ito na kanyang hawak sa kamay ang tangi nilang natagpuan sa lugar na di kalayuan sa lumang ilog. Kung nais mong maging matagumpay sa iyong paghuhukay sa mga nakabaong kayamanan ni Yamashita, ang tagumpay na ito ay nakasalalay sa tamang pagbasa sa mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon. Para mas lubusang mahasa ang iyong kakayahang ito, sama-sama nating pag-aralan, suriin at basahin ang kahulugan ng iba't ibang mga marka. Ang frog face marker ay isang napakagandang uri ng markang ginamit ng mga sundalong Hapon sapagkat ito ay direktang nagtuturo sa lugar kung saan tayo mag-uumpisang maghukay. Mapapansin natin na ito ay parang masaya dahil sa bukas at parang nakangiti nitong bunganga. Ito ay sadyang nagbibigay ng masayang emosyon dahil sa ito ay nakatitig sa ibabaw ng eksaktong lugar kung saan nakabaon ang depositong ating hinahanap. Gamit ang kanyang dalawang mata at ang medyo patulis nitong bunganga ay mabubuo natin ang isang simbolong arrowhead. Sa pamamagitan ng arrowhead na ito ay meron na tayong direksyon na susundan.
At para matukoy naman natin ang digging spot, kailangan nating pagmasdan ang markang ito sa kanyang side view na anggulo. Ikonekta lamang natin ang kanyang mata sa dulo ng kanyang bunganga. Gamit ang ating imahinasyon ay idiretso natin ang linyang ito hanggang sa lumapag ito sa ibabaw ng lupa, kung saan ito lumapag at tumapat sa direksyon ng arrowhead ay dito natin ito huhukayin. Ang bato naman na ito ay isa ulit itong frog face marker. Pero dito, ang mukha ng palaka ay nakatagilid. Ibig sabihin, ito ay nagtuturo ng isang importanteng marka. Ang malalim at bilog na butas na ito ang siyang sumasagisag sa importanteng marka na kailangan nating hanapin sa paligid. Kapag nagawa nating mahanap ang markang ito, dito nakabaon ang deposito. Tulad ng ating ginawa sa isang nakalipas na frog face marker, gamitin natin ang ating imahinasyon sa pag-estima kung saan nakatutok ang paningin ng palakang marka na ito. At kung nagawa natin ito ng tama, matatagpuan natin dito ang kasunod na importanteng marka. Ito ang ikatlong bato na natagpuan ng ating ka-T H sa lumang ilog na kanyang sinusuri. Sa ibabaw nito ay parang may nakaukit na kanang paa. Pero sa kabuuang itsura nito, walang duda na ito ay isang napakalumang bato. Pero base sa aking pagsusuri, ang paraan ng pagkakaukit sa mga hugis at butas sa ibabaw ng lumang batong ito ay gawa lamang ng ating kalikasan. Ito naman ang ikalimang bato na natagpuan ng ating ka-T H sa lumang ilog. Sadyang kakaiba ang kulay nito kumpara sa ibang nakalipas na mga batong ating nakita. Sa ibabaw nito ay tadtad ito ng mga butas at meron din itong mga nakaukit na linya. Kaya hindi natin maiwasang isipin na marahil ay isa itong stone map. Base sa aking pagsusuri ay maaari nating sabihin na isa itong stone map. Pero ang unang tingin ko dito ay isa itong ulo ng kabayo o ulo ng isang hayop. Ito ang kanyang mata at ito naman ang kanyang nguso at butas ng kanyang ilong. Kapag ang uri ng hayop na ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka ay isang kabayo, ito ay agad na nagpapahiwatig ng kahulugang far distance o malayong distansya. Ibig sabihin, mula sa markang ito ay may isang malayong distansya na kailangan nating tahakin para marating ang kinalalagyan ng depositong ating hinahanap.
Ang dalawang hindi diretsong linya na ito ay ang sumasagisag sa lumang ilog. Ang pinakamalaking bilog na butas naman na ito o ang mata ng kabayo ang siyang sumasagisag sa pinakamalaking deposito na nakabaon sa lugar. At base sa markang ito, ang depositong ito ay nasa pinakadulo ng lumang ilog. Ang ibang mga butas sa ibabaw ng batong ito ay marahil sumasagisag sa ibang mga depositong ikinalat ng mga sundalong Hapon sa lugar. Maaaring ang isa sa mga ito ay ang depositong itinuturo ng frog face marker. Sa panglimang bato na ito ay mapapansin natin ang malalim na nakaukit sa bahagi ng batong ito. Pero base sa aking pagsusuri, ito ay pawang gawa lamang ng ating kalikasan. Sa madaling salita, hindi ito ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Bago tayo magpatuloy, para sa mga gustong magpabasa ng kanilang mga natagpuang marka, maaari ninyong ipadala ang mga larawan ng mga ito sa aking email address na elmo zugwalt at gmail dot com. Sa pang-anim na batong ito ay agad nating mapapansin ang kakaiba nitong hugis na isang triangle o arrowhead. Pero base sa aking pagsusuri, masasabi ko na ito ay isang arrowhead na nagtuturo ng isang importanteng direksyon. Ang bahagi ng batong ito ay ang pointer tip ng ating markang arrowhead. Kaya mula sa batong ito at ang direksyon na itinuturo ng ating markang arrowhead ay ang siyang ating tatahakin. Sa ating pagtahak sa direksyon na ito ay kailangan nating suriing mabuti kung ang mga bagay na ating nadadatnan ay posibleng ang kasunod na markang itinuturo ng markang arrowhead. Ang panghuling bato na ito na hawak-hawak sa kamay ng ating ka-T H ay isang markang nagpapahiwatig ng isang tagong tunnel sa lugar. Para matukoy natin ang tamang pasukan ng tunnel na ito, kailangan natin ng mas ibayong pagsusuri sa paligid ng naturang lugar. Ito ay para hanapin ang mga karagdagang marka na nagbibigay palatandaan kung saan natin mabubuksan ang pasukan ng tagong tunnel.
Ang sabi ng karamihan ay napakahirap basahin ang mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon dahil ang mga ito ay sadyang napakakomplikado. Pero pagdating sa mata ng mga dalubhasa, ang pagbabasa ng mga marka ay hindi talaga ito gaanong komplikado na di tulad ng inaasahan ng karamihan. Kaya sa pamamagitan ng patuloy na paghasa sa iyong kakayahang magbasa ng mga marka, hindi magtatagal ay masasanay ang iyong mga mata na bumasa ng mga marka ng tama. Bago tayo magtapos sa bidyong ito, ay basahin natin muna ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na nais magpa-shoutout. Shoutout kay ka-T H na si Merch T V. Shoutout kay ka-T H na si Leo Marvin Dolo. Shoutout kay ka-T H na si D L M C Cadavos na tiga Leyte. Shoutout kay ka-T H na si Frederick Sabuya. Shoutout kay ka-T H na si Leonora Sinoy Gitgit na tiga Bukidnon. At hanggang dito na lamang tayo sa bidyong ito. Ako si Elmo Zugwalt na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.